Hello guys, maayong adlaw. Ah, kabalo mo nga daghan tag mga kaila. Once we say kaila, dili nato na sila mga amigo kasi kaila nato is nakaila lang nato sila sa usa ka lugar o nakaila lang nato, na-meet lang nato sila for a while or kaila lang. <laughs> Dili gid nato amigo kasi once may tag amigo, sila yung mga perminti nato makaistorya, perminti nato sila makauban. So yun. Na mga kaila lang nato diri sa Canada nga hawd kaayo sa ato ah. Labi na kanang masuggest-suggest sa ato nga kinabuhi. Daghan kay na diri sa Canada guys nga kanang magpahawd-hawd. Pero kabalo ka, ah, dapat magud oh, mudawat man ta og suggestion, di ba? Kasi tao lang tayo. Kung may mga suggestion, we have to accept that and weigh kung kailangan nato ng buhaton. Pero it doesn't mean na once mo suggest na sila, dili nato na buhaton. Kay ato man yung kinabuhi na yung mga uban nga magbuot-buot, di ba? Kay mao na nga usahay mga una-una ko nga nagkaila lang na tapos hawd na kay ka, imuha na akong i-manipulate, imuha na akong tudluan. Di ba? Naa man tay kanya-kanya nga abilidad, naa tay kanya-kanya nga idea sa atong kinabuhi. So hayaan mo ang tao kung unsa may gusto nila. Kung mo suggest ka, just suggest, open it up. Pero hindi ibig sabihin na suggestion, yan yung gawin niya, di ba? Hayaan mo siya kasi buhay niya yan. Daghan kay na diri sa Canada guys, sa Canada guys rather, mga hilabtanon ng mga Pilipino as in. Pero daghan po mapili na okay.